No? Very good, very good. Ay, mahulog! Ay, mahulog! Ay, mahulog! Mahulog si Pogi. Ayusin, ayusin ang kuko. Hay. Isa pa ito, nagpasabak man. Wala nang ulan ah, makara pa ikaw nagpasabak. Ha? Nagpakarga man ang sambilog. Hadlok ka man. Wa man baha iya? Uy, wa man iya baha. No, walang baha dito, bi. Huwag nang matakot ang Amboy. Huwag nang matakot si Amboy na yan. Nainggit man dayang sambilog. Gusto man imaw man. Mag-itlip ka na. Mag-itlip na. Ay, nako. Nainggit man dayang sambilog. Mag-itlip na. Kala ko ako yung babantayan nyo. Kayo pala yung babantayan ko. Ha? Ano? Baliktad pala. Ako pala magbabantay, hindi pala ikaw. Ay, ay, ay. Haba ng kuko mo, ah. Pagupit nga ikaw kuko, bi. Dali. Pagupit ng kuko. Mag-sleep ka na. Meow, meow. Wala na ulan eh. Ngayon ka lumapit dito, wala nang ulan. Ha? Ang buntot, oh. Hello. May gagawin pa dapat ako eh. Magliligpit pa ako eh. Paano yan? Ganito lang tayo hanggang mamaya. Bug-at ka pa man. Mabug-at ka? Ilang kilos ka, hay? Ha?
Kala ko si Yuki natatakot. Takot ka rin sa ulan? Ha? Wala ka sa ulan, oh. Oh, lakas ulan. Baba ka na? Baba ka.